Good afternoon mga ka-Robs Farming TV. So yan guys, nandito naman tayo sa ating bagong video kung saan guys, i-update lang natin. So sit! Sit! What? Sit down! Sit! Sit! So yan guys. So nagtataka kayo bakit hindi ko na i-update yung anak nito. Ayan nga guys, yung anak nito na lima, naibinta na natin. So naibinta natin sa Bocaue. Kung saan guys, doon ang bintahan ng mga <laughs> aso. So, ayan ka rin. So ito, sobrang harot. Pero antayin natin guys sa susunod na video. Sa susunod na anak, tayo na ang magdi-deworm at saka tayo na rin ang magtuturok ng 5 in 1. So itatry natin dito guys sa ating alaga na to. Kung manganak ito sakali, tingin ko malapit na rin siya manganak dahil malapit na rin siya maglandi. So sana magkaroon tayo pang anak nito. Saka hinahabol kasi guys nito lalaki. So sana magkaroon kami ng kahit isang lalaki lang guys. Dahil yung unang anak puro babae. So sayang, bininta lang namin. Parang hindi tayo matalo sa ano guys, sa pagkain. Pero guys, yung ibininta namin swerte dahil complete na sila. Ang kulang na lang sa lima na tuta ay anti-rabies. Matatagpuan guys, kaya kung kayo ay gustong bumili ng mga breed na aso, punta lang kayo dun sa ano, sa Bocaue. Mayroong bintahan dyan at tuwing Friday. So kaya guys, so wala na kayo makitang tuta nito. Kaya pala guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe, like, share at comment na rin kayo guys kung may mga gusto kayong video na ipagawa. Medyo tumaas na tayo ngayon, unti-unti tayong maangat. Sana hindi kayo magsawa sa pag-upload nating video. Kaya guys, punta tayo sa ating rabbit. Ayan na pala guys. Ayan guys. So malaki na. 2 months old na yan. So hindi pa rin siya marunong maglakad. Pero dyan lang yan sa ano. Dyan lang siya sa kulungan. So hindi ko siya pwedeng ibaba guys. Baka siya madali ng back I do natin. Yan. So yan, oh, tingnan mo guys. Oh. Nakaano yung paa niya.
Wow.
Yan. So dito naman guys, ay tinakpan na yung butas. So yung butas na yan, siguro umabot na yan ng 1 metro. Malayo na yan guys sa rabbit ko. So maaaring nasa lagpas pinto na siya. Ay, yung aso natin guys. So nakasilip. So atin na.
So yan yung mga anak din sa lupa. Pero sa tingin ko guys, hindi pa siya mga anak dahil yan, malaki pa yung tiyan niya. Yan guys. So magandang kulay yan. Nag-iisa lang siyang kulay. Yan guys, ang laki ng tiyan. So malapit na siguro yan mga anak. So baka antayin natin mga isang linggo na lang, manipis na yung ano niyan. Malalaman natin guys kung mga anak na yan dahil kakalbuhin niya yung ano niya, katawan niya. So dito naman tayo guys sa dalawa. Ayan. Ayan guys. Yung green na yan, duyan, tsaka yung puti, back yan. So ano ba yung back guys? Yun yung lalaki. Yan. Tsaka yun naman yung babae. Pinagsama ko man sila sa daan. Pinagsama ko sila dahil magkapatid naman yan. So ewan ko lang kung nagbubulugan na yan. Pero hindi pa naman siguro. So dito naman tayo sa kabilang ano guys. Ayan. Naka-box. So may kunting lupa guys dahil baka pag nanganak, ihahawi niya lang yung lupa na yan. Ayan. So malaki-laki na. Malaki na rin yung tiyan. Sana nga manganak na to ng ano. Siguro ang due date nito guys, March 23. So malapit na siya. Malapit na siya mga anak. Puro ayan na yung pagkain niya. Ayan guys. So punta tayo dun sa dalawa, yung galing sa ating free range. So ito naman guys, ano, back pala to, back. So malaking back yan. So siguro nasa 3.5 kilos yan na rabbit. Okay. So ito naman yung back natin na buntis na rin. Ayan guys. So diyan ko siya ilagay. So diyan siya mga anak. Wala nang labasan yan guys. Siyempre kung nagtataka kayo guys, baka wala siyang tubig. Meron tayong nilagay na water system dyan. So meron tayong nipple dyan na nakalabas. So iinom na lang yung ating rabbit dyan guys. Ayan. Hindi ko sila pinagsama-sama dahil titingnan ko kung sino yung mas maraming anak. So guys, dahil yung tatlong doe natin, Titingnan natin kung sino yung maraming anak. Parang dumami dito sa ating rabbit. Ayan guys, parang pagdating ng December, magkakaroon na tayo ng maraming rabbit. So papadamihin natin ito guys hanggat kailan sila manganak. So dapat nga magkaroon pa tayo ng panibagong rabbit. So gusto ko sana magkaroon ng American Bull. Bully ba yun? Kasi maganda yun. Or giant na rabbit na mas malaki dyan sa Californian. Parang maiba naman yung ano guys. Pero siguro sa ngayon wala pa tayong pambili nun. So ito lang muna, tsaga lang muna tayo. Mga kali lang muna yung alaga natin. Ayan. So nga pala guys, shout out kay RG. Siya yung nagpo-shout out sa atin guys. So isa siyang subscriber. Sir, subscribe na kita at maraming salamat. Shout out na rin kay DC Arcube sa Jacob sa Lifestyle Olongapo. Ma'am, shout out sa inyo. So itong aso natin ang kulit. Ayan. So si Athena. Ayan o. <laughs> Ayan guys. Oh. Belgian yan. So yun lang guys. Bye bye!